Saka mo kukunin pa ganyan.
12.
Shoulder dito, balikat dito din.
11.
Yung
12.
sa likod mo na ba?
Ang hirap.
1.
Hey!
2. Taba ako.
Paglabas ng tita niya eh.
Kasi dapat makapos na pawis ko eh. Ano naman pa yung sisigawan niyo?
Nagsunod po kami. Pero kami sa paano dito? Tol, paano dito, tol?
Tumula. Pagkatapos ng James. Maganda naman, James. Natandaan mo ba ang sinasabi ko? Ba't may ilaw ako? Pagkatapos mo ng single na gano'n, James. Pag ano naman ito, single din. Kapag ganun. 1. 2. 3.
<laughs>
Lang. Tayo wala mangyari sa katawan mo kung tawa kang tawa.
Dito siya din eh.
Paano ako magkukoncentrate? Loko-loko.
May face down si Pepe.
Natural lang yun. Baka pag nakita mo hindi, matuwa ka. Sige mo, mas malala pa yung ginagawa nila sa akin. Tigil lang ang ginagawa ko. Talaga sa iba tayo.
Doon ka, James! Doon ka, James!
O, talaga talaga.
Jaime, doon ka sa kabila.
Paano?
Yan, para kita.
Tol, ano?
Okay, no, single. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 12, ganyan na.
Tol, paano? Putang bigat.
7, 8, 9,
Tol, paano dito, tol?
<laughs> Face down.
10,
Face down.
12. Huwag ka tatawa.
Isa pa, isa pa!
Nagpapatibig ka, sumigaw ka pa, dara na.
Captain Barbell.
Nakabila naman. 1.
Face down.
Sige, balik ulit sa umpisa. Hindi ko ulit.
Yan, laki ng tiyan mo, Pe.
Paano dito, tol?
Hmm?
Laki ng tiyan.
Nakita ko.
Keng, dito.
Tita.
Parang ako ayan na.
Ha?
Para kayo pa.
Bigyan mo ko upuan. Kuha ka upuan, ano, James. Ano?
Ayun.
Jess, kuha ka upuan, lagay mo doon.
Wala ka kasi, ano, James, James, yung higaan eh.
Di dyan.
Nakalimutan ni Pinong ano.
Tapos next.
Ang ito. Hindi ganyan, bago yan. Ganun, no.
Ayaw nga pala.
Hindi mo tayo pa ganun, din. Ito na pa ganyan, no. Yan, yan. Taas mo. Pantay mo. Parang manok. <laughs> Kita ba kami?
Ang nag-boss na.
Gara, binibidyan talaga kami. Alternate. Wala naman. Oh, kabila. Kabila, tig-isa lang. One, kabila. Kabila. Three, kasi maka 24 ka. Pag naka 24 ka, 12-12 na yun. Huwag mo isuntok, iangat mo lang. Sinusuntok mo eh. Magbitaw mo yun, basta sa salamin.
Kaya
Si Jess, di pa nagpapawisan si Jess. Si Jess naman.
Paano ginagawa niyo? Ganito ba yung ganyan to? Ganito? Sa angat ko?
Ano ba yun? Pinakawala?
Hindi. Wala lang yung bigat.
Pag ganyan, no?
Nakabend. Nakabend.
Ano,
Nakabend. Ito.
Hawakan mo pa ganyan, no?
Yan ako.
Angat mo pa, ganyan. Nakaganyan ka eh.
Ganyan.
Ganun! Angat mo pa. Ganun, yan.
Hindi ko kaya.
Parang ano?
Wait na wait na ako ito. Kailangan marunong.
Ano po siya naman?
Ganyan ako.
Ayan, oh.
Oh.
Okay.
Ah.
Ito yung balikat ko.
Baba mo na ba? Okay. Ayun na yun.
Didelete mo yun, Andre, ha?
Pag Nasawaan ako ni Andre, nakakaya eh.
Hindi, ay, upload nga ito.
Ayan. Ang gaan ng pakiramdam ko.
Kaya ang gaan, di ba?
Oh. Nawawala yung sakit ko. Ang gaan sa pakiramdam ko.
Yun, ganun pa ganun.
Diba ganito?
Patas mo talaga mag-gym, feeling mo gaan mo. Tapos kapag nag-basketball ka, ang lakas mo tumira.
Next.
Pwede ba sa tiyan naman para makikisali ako? <clears throat>
Mga James, pa ganun. Yan, 1, 2, dos ng ganyan.
Mana.
Bila.
Oh.
Yan.
Diretso ka ba diretso?
Ayan o.
Ito.
Ganun, harap ko sa'yo.
Ah, harap.
Yan, yan. Ah, harap mo. Yan, iniikot mo. Yan. Kung ikot na ikot, tingnan mo. Kontrolin mo, tigasan mo. Talagang masasaktan ka talaga sa gym.
Hindi. Ang sakit dito, tanga.
Kaya, kung shoulder nga pinapagawa ko. Pag nararamdaman mo yung sakit, yung salo mo na sakit. Ibig sabihin, tama ang ginagawa mo. Pagkatapos mo mag-games, wala kang naramdaman sakit. Parang wala lang. Wala, napagod ka na.
Tanga ka lang.
Hanggat nararamdaman mo, masakit, tama yun.
Huwag na nga to.
Umalis na din, pag ganun, singin. Hindi pa ganun. Hindi pa ganyan, pag ganun, tapos yun, pag ganun. Sa side.
Kita kilikili ni Pepe. <laughs>
Hindi mo na ikot, ganyan lang. Ganyan mo. Yan.
Sa una, tanga.
Hindi mo sabay-sabay gagawin yun, sa tiga.
Sakit niyan, James!
Tiga apat na set yun, James.
<laughs>
Talaga sa balikat.
Tapos James, puro bicep naman James, puro braso.
Focus na shoulder.
Bicep.
Ito naman.
Unahin mo to. Unahin mo to.
Yan, bigat-bigat niyan.
Pag ano. Tama lang yan. Huwag mo muna, sukatay mo. Kailangan pantay. Mali, pag ganun.
Paano?
Pabaliktad pag ganun. Sino kamay ko? Yan, pag ganyan. 20 ganyan. 1. 20 ah. Huwag mo sasabi katawan mo. Ganyan lang. 1. Yan. 2.
Tanga, ang gaan, practice.
Natural lang yan. Tama lang. 1. 2. Okay, ito lang. 3.
Ayoko na.
Bigat pa ito.
Bigat ka. Bigat nga, pre. Bawasan yung dalawang bilog. Bawasan mo yung isa. Dalawang bilog.
Okay. Tama na to.
Tama, bigat. Tama nga ba yun? Palibasa.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Galing.
Ha? 7,
Kasi American ako ko.
<laughs>
Gano'n ka. Pagkatapos ng ganun, James, di ba, 12-12 ng gabi mo ganun, apat na set yun. Sunod yung single naman, James, kaya.
Ano?
Yung single naman, di ba, tapos ka na dito.
Oh.
12 ganito, tapos apat na set.
Tawag kasi 12 lang.
Ganun talaga, 12 talaga, James.
Simula. Puro braso.
Hawakan mo rin yung isa. Balik sa likod. One, kabila. Two, yan. Three, four. Kahit benta lang, para tigtag. Mali lang ginawa. Pagkatapos ng pag ganito mo ito.
Ang bigat ah.
Sa camera man.
Ang ganun sa kami, sarap malatak.
Okay na.
Oo.
Itong gago.
Oh, gaan.
Tapos na? Patayin ko na ito.
Marami ng likod ah.
Galing mo lang.
Oh.
Sige, si James, no? Lalo pag napunta ka ng gym.
Pati nga ng mga, ano, ganda na ko to.
Ang hirap nito.
Ganito, ganito. Dito na puro dito na tinuro ko sa puro biceps, sa tricep dito.
Buhay mundo.
Ang tricep din, pag yan. Yung tricep dito, sa likod.
Yes, let's face dance. Yeah.
Teka nga. Hindi, paano? Yung totoo.
Baliw ako dito. Parang naglulukan lang tayo. It's joke time.
Kuya na.